Papasok ka pa lang?
Pasok na po ako.
Ha?
Ah, tapos na po ako.
Galing ka na pumasok?
Pa.
Galing ka na pumasok?
Apo.
Ba't di ka dumaan dito?
Dumaan po ako dito eh. Wala, parang wala pang tao.
Anong oras?
Mga mag-alas dos po.
Andito kami lahat. Baka nasa taas ako. Anong nangyari sa school?
Okay naman po. Yung may pinapagawa pa sa akin module?
Every ano ang pasok mo? Every day na?
Hindi po.
Ano na?
Sa ano ulit, next week ulit.
Anong araw?
Fairness ngayon, baka
Iba-ibang araw na?
oh, tatlong araw po yun eh.
Ah, tatlong araw na ang pasok mo. Dire-diretso. Web, uh, Webes, Biyernes, ay, Merkules, Webes, Biyernes.
Opo.
Oh, yun. So, okay na. Okay ka na. Ba't di ka dumaan dito? Paano yung allowance mo? Oh, sige. Bibigyan na lang kita. May ano pa kayo? Si nanay, kamusta? Anong sabi niya?
Ayaw ko papasukin. <laughs>
Ayaw ka papasukin? Bakit?
Sabi niya, mag, ano dito ka na lang, mamaya wala na, wala pa. Kasi nung kahapon, yung ano ba yun? Yung kahapon ba yun?
Hmm.
Pumasok pa ako, kala ko may pasok.
Hmm.
Pumunta pa ako dun, sabi ko, ma'am, nandito na po ako, nasa na po kayo? Sabi na, sabi naman, hello, Rafael Galvez, wala daw pong pasok.
Hmm, dapat bago mag, ano ka na. Pero ngayon may pasok kayo kanina.
Opo. Ako lang nga po mag-isa eh.
Ikaw na mag-isang tinuruan?
Opo, dalawa pa yung nag-tutor sa akin.
O, di maganda. Eh, sabi ni nanay, ay huwag ka na namang pumasok.
Hmm.
Anong gagawin mo?
Wala naman pong gagawin dun eh.
Hindi, anong gagawin mo kung sinabi ni mama mo na hindi ka papasok?
Wala, sige pa rin ako.
Yan, tama. Ano sabi niya? Buti hindi siya nagalit sa'yo.
Hindi na po. Sinabi ko, anong gagawin ko dito, ma?
Yeah.
Pag di ako papasok.
Tama. Tama yun. Pasok ka na lang ng pumasok. Para at least para din sa'yo yun.
Opo.
Pag magalit ka, takbo ka dito kay Kuya Buddy. Ha? Hmm, sige. Hmm, sige. Pag
Salamat.
may pera si Kuya dyan, unti-unti. Para may allowance ka, bili-bili ka na lang ng ano, bigas ulit. Kung ano.
Opo.
Ano sabi ni mama mo nung nagkaroon ka ng pera? Sinabi mo sa kanya?
Ano, wala naman.
Bumili ka bigas.
Uh, uh, ano, huli na eh. Paubos na yung pera ko. Sin- Sinabi ko, may...
Ano sabi niya?
Hindi mo ako binigyan.
Sabi niya.
<laughs> Opo.
Pero bumili ka ng bigas. Oh, tama yun. Para sa, para sa'yo kasi yun. Ano bang mga binili mo?
Bigas po, tsaka mga ulam-ulam.
Oh.
Halimbawa, bumili pa akong bigas. Pang ilang araw na po yun.
Hindi naman kayo nalilipasan.
Hindi naman po.
Ah, maganda yun. Basta pag ano,
Ngay ngayon lang po, kaganina, tinuturuan ako doon, nagugutom ako.
nagugutom ka, hindi ka dumaan dito eh.
<laughs> Dumaan po ako dito.
Um, baka nasa taas siguro kami.
Bago mag alas dos.
So, pag ganun, parang tahimik lang kasi dito talaga.
Opo, parang walang tao po eh.
Oo. Basta ganun na lang. Basta pag bago ka pumasok, daan ka dito para may allowance ka. No?
Okay po.
Oh, siya. Sige.
Salamat po.
Ingat ka ha. Bukas walang pasok.
Wala po, gagawa pa ako ng module.
Oh, module ka bukas. Ingat. Pagbutihan mo ha.
Opo, salamat po.
Ingat sa pagbabike. Ayan. Sa, baka may gusto kong sabihin sa mga kabady natin, mga sumusuporta sa'yo.
Hello po mga kabady, maraming salamat po sa pagpatuloy na pagsuporta niyo po.
Tuloy-tuloy ng pag-aaral ha.
Tuloy-tuloy <laughs> tuloy-tuloy ko na po to para makapasa na po ako sa ano, sulit.
Uh, maka next step naman. Oh, tama.
At least marami kang matututunan dyan. Ah, sige, ingat ka ha. At aalis din kami.
Opo, may, uh, may kukunin lang po.
Bye. Ano yun?
Yung iniwan ko po kanina, ay no.
Ay, may tao ba dito kanina?
Yung dito po kay ano, kay ate.
Ah, sa kabila. Pinaiwan mo?
Opo.
Ah.
Kasi wala pang tubig dun sa amin.
Oh.
Kaya doon po ako na Kuya Reggie ng libo.
Ah, oh, sige.
Bayad ko po ng tubig.
Oh, sige, oo. Oh, balik ka lang dito, ha?
Okay. Okay po.
Bibigyan kita pambayad ng tubig.
Kasi tagal na po namin din nakabayad.
Hmm, sige, ako bahala. Para ano, para may tubig kayo doon, ha?
Okay, salamat po.
Sige, sige. Ingat, ingat.
Maraming salamat po, kuya.
Balik ka lang dito pag ano, ha? Para bibigyan kita pambayad ng tubig.
Okay po. Salamat po ulit.
Oh, sige, bye-bye, bye-bye. Hindi ko napansin na pumalik ka pala dito.
Wala na po.
Ingat, ingat, oo.
Salamat po.
Chat kita ha pag ano, para may, kung may gagawin tayo bukas, no?
Opo. Okay po. Thank you po.
Okay.
Una na po ako. Bye-bye.
So yun mga buddy, hindi na tayo sa parking at nandito yung mga gulay na binili natin kay tatay kagabi mga buddy. So uh, titignan natin kung pwede pa mga buddy kasi fresh naman siya. So ang gagawin ko naman yan mga buddy, ipapatinda ko kay Kuya John para doble, double purpose kumbaga buddy, ano. Nakatulong tayo kay tatay, tapos si Kuya John matuturuan din natin kung paano magtinda kasi pinakyaw ko to mga buddy, medyo madami to. So pag nabenta to ni Kuya John, di syempre may pera din siya. So hindi ko naman na yung kukunin mga buddy para maranasan din niya kung paano yung magkaroon ng pera sa pagtitinda. Ah, syempre maturuan na rin natin mga buddy kung paano magbanat ng buto kumbaga. So ayun. So nandito sa loob mga buddy yung, wait lang. At ah, wala kasing is, ano to mga buddy, hindi to hydraulic yung sakyan ko. <laughs> Kailangan muna natin dyan. Yeah. Para double purpose mga buddy, makapagtrabaho si Kuya John. Malaman niya yung hirap ng pagkita ng pera, hindi yung bigay-bigay lang. So mga buddy, ang lago pa rin mga buddy, oh. Ang dami. Malago pa rin. So ang isang tali nito mga buddy ay twenty. Hmm. twenty kaya malaki. So ayan. Hmm. So pwede mabebenta niya to. Kung mabebenta niya to, eh, malaking bagay sa kanya na hindi na nila ipanghihingi yung pambili nila ng bigas ulit. Kasi kung matatandaan nyo mga buddy, nung nakaraan, binigyan ko si Kuya John ng pera. Pero at may pera pa naman yung mga buddy. Tinanong ko naman kahapon bago siya pumasok. May pera pa naman daw siya. Kaso yun nga lang, pinamili ng uh, bigas ulit. Siya na lang bumili daw ng bigas tsaka ulam-ulam nila. Yun.
Oops. Ang dami pa to. Ang dami pa to mga buddy. Kangkong tsaka kangkong tsaka ano. Kangkong tsaka talbos. Ang dami oh. Hmm. Naging pang negosyo na yung sasakyan natin <laughs> mga buddy. <laughs> Ayan. Ayan, antayin ko lang si Kuya John mga buddy kasi pumunta siya ngayon dito para mabigyan ko rin siya ng instruction kung paano niya ibibenta to. Right? Merong ano kasi dito. Ayaw niya talaga, ayaw kanya talagang papunta-puntahin sa akin ah. No?
Tama po.
Teka dito. Ito yung gulay oh. Tinda mo to.
Ah.
Kaya mo ba itinda to?
Magkano po ba isa niya eh?
Pwede na yan, fifteen.
Hmm.
fifteen isa. Kasi malalaki.
Opo.
No, kung sampu kasi maliit. Pwede na yan, fifteen.
Opo.
Hmm, pwede na yan, fifteen.
Talbos po.
Talbos tsaka kangkong. Ay lang, may kangkong na lang dito yo. Ito, kangkong.
Hmm.
Pwede rin kayo mag ano, mag-adobo kayo ni Nanay Gina kung ano.
Opo.
Pero dapat may benta mo to, makatinda ka, no?
Marami po yun eh.
So ilang piraso to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, eleven. O, saglit lang yan. eleven na tao lang yan.
Hmm.
Kahit mga sampung tao lang yan. O, magkano mo pagbebentahan mo pag sampung, sampung piraso yan? Kasi yung kangkong o talbos, kuha na lang kayo dyan ng lutuin nyo. O mga sampung piraso, fifteen, magkano yun? Hmm, sige, pero alam, marunong ko magsukli.
Opo.
Kunyari, fifteen, twenty pera, magkasukli.
Lima po.
Ayun, ganun. Tapos, tignan natin kung mapaubos mo ha.
Opo.
Tapos, balik ka na lang dito pag naubos na. At pag-usapan natin yung kita, no?
Opo.
Malay mo. May plastic kang dala?
Wala nga po eh.
Naku, patay tayo. Ayun na, yung plastic dun sa may gulong yung pinaglagyan. Dun sa may gulong ni Tony. Tony Boy. Yan. Ipang, ipagpag mo na lang. So, fresh pa ito mga buddy, oh. Fresh na fresh pa. Dito kasi sa sasakyan, eh. Yan. Napagpag mo.
Opo.
So, mabilis mo lang benta. Kaya mo kaya yan benta.
Opo.
O, saglit lang yan.
Kaya po to.
Pata, patayo, patayo mo.
Maganda ba?
Yan. Para magkasya. Kahit doon sa inyo, marami doon, di ba?
Oo.
Kaysa pumunta sila sa bayan, ay ano, palengke. Yan, saglit lang.
Kung may kasama kang magbenta, o di,
Okay po.
mas maganda, di ba? Siyasamahan mo sila sa pagja-jogging, eh, no? O di samahan ka din sa pagbebenta kung sino pwede mong maaya. Para matuto ka. Malay mo, pumatok yan, maraming bumili sa'yo, di sabihin mo sa akin, di ulit-ulitin natin, no?
Opo. Para mag-work po.
Hmm, mas maganda yun. Isiksik mo lang kasi okay lang naman yung mapipi. Kasi, sabi ni Nanay Gina, nagtitinda daw siya dati.
Ang gulay po.
Oh, di, di hindi na bago sa kanya yan. Kulang. Sige, eh, ano mo muna yan, ayusin mo muna.
Ako lang po space.
Wala kasi akong plastic, kaya mas sunod may mag ano tayo plastic. Yan. Kasya ba sa bike mo yan? Ayun, kahit kaila sa mga ano nyo din, tabi-tabi. Yan, pwede pa. Wait lang, hanap ako dito plastic. Pwede pa yan. Mabilis mo lang mabenta yan. Ay, may plastic pa dito ah. <coughs> Mas maliit. Hmm.
Ay. Kasya na po yata. Kasya po.
Kaso paano mo lalagay sa bike yan?
Sa harapan po.
Hmm, sige. Yan. Eh, ano ko kaya? Ibuhol mo. Ayos mo na lang dun sa inyo pag ito, buhol mo to.
Okay po.
Ayos mo na lang dun sa inyo pag ano. Baka mabasag ha.
Huwag lang po malalaglag.
Pero kaya mo yan, benta. Ah, mabilis lang yan.
Kaya po to.
Mga sampu lang yan eh. Sampung tao lang yan.
Kwenta ka na po.
Ah, sige, gulay.
Hmm.
Tapos balik ka dito pagtapos sa may bibigay ko sa'yo ha.
Opo.
Tapos yung pinagbentahan, huwag mong gagastusin muna ha.
Okay po.
Para makita natin kung talagang nabenta mo.
Iubos ko po to.
Kaya?
Ito, opo. Kwenta ka na po.
Oh, mas masarap kasi yung ano, yung pinaghihirapan kahit pa paano yung pera, no?
Oh. Okay po.
Kasi wala kang tali.
Baka ko na lang po to.
Ha?
Oh.
Kaya mo magbike na ano? May hawak? Mamatumba ka.
Kaya po yan. <laughs> Babaan ko na lang po to.
Oh, siya, sige. Ano ginagawa nanay doon?
Wala naman.
Wala siyang ginagawa. Ayaw niya papuntahin ka?
Hmm.
Bakit? Anong, ano ba sabi mo kay nanay?
Sabi ko, sabi niya, ano, bakit ka pinapapunta doon? Sabi mo, bakit?
Hmm.
<laughs>
Nag-usap na rin tayo tungkol dyan. O siya, sige. Huwag mong ibibigay kay nanay na pagbentahan ha.
Okay po.
I-remit mo muna sa akin para makita natin, para makaulit tayo, no? Sige. Dapat may tali yan eh.
Ano po ako?
Kaya mo ba? O sige, sige.
Opo, kaya po to. Salamat po.
Ibukas ko lang yung gate. Ang pasok mo Miyerkules, Huwebes, Biyernes, di ba?
Opo.
Basta pagpapasok ka, dadaan ka dito. Ayan.
Wala na po ako.
Ah, sige, sige. Ingat, ingat. Ingat ha.
Okay po.
Kaya?
Opo, kaya po.
Sige.
So yun mga buddy, si Kuya John, at pagtitindahin natin ang gulay kasi imbes na ibigay natin mga buddy, di ba? Naisip ko kasi imbes na ipamigay natin yung gulay o ibigay sa kanila, naisip ko pwedeng pagkakitaan at the same time ma ma-challenge ko rin si Kuya John kung kaya niyang magbenta ng ganun. Kasi lagi kong inaano, ini-encourage sila dati mga buddy na magtinda, magtinda. Sa ganun paraan siguro baka pag na-experience nila na kumita ng pera sa ganun paraan, madali lang pala, di ba, magbenta, eh magtuloy-tuloy siya. So si Kuya John naman okay naman siya para sa akin mga buddy, nakikita ko naman na okay siya. Nga lang si Nanay Gina, ang daming alibay lagi mga buddy. Katulad ngayon, nag-usap na kami ni Kuya John, eh hindi naman maiwasan ni Kuya John na magpaalam na pupunta sa akin. Sabi eh, sabi nanay <laughs> daw eh, anong gagawin mo dun? Bakit ka pupunta dun? So wala pa rin tiwala si Nanay Gina. Kumbaga ano pa rin, uh, nandun pa rin yung ano niya kay Kuya John. Nga, ayaw nga daw siya palabasin kasi paggawin daw ng assignment. Eh wala naman pasok bukas, hanggang ilang araw pang walang pasok. So ayaw niya talaga mahiwalay. Ayun, buti nga, nagpumilit daw si Kuya John. Kasi sinabi ko magtitinda siya ng gulay. At yun mga buddy, gusto ko lang siya pabalikin dito para malaman ko kung na napaubos niya lahat. At hindi ko, hindi ko naman kukunin yung pinagbentahan sa kanya ng mga buddy. Baga sa kanya, sa kanya na yon. At gusto ko lang na kahit paano pagpawisan, paghirapan yung mga pera na hindi lang bigay ng bigay. So at ma-experience niya rin yung ganong paglalako. Malay natin mga buddy, ito yung simula para mag, ano siya, magtuloy-tuloy. At yung pag-aaral niya naman mga buddy, okay yun. O, walang problema, tuloy-tuloy na rin naman siya. Nag-usap na rin naman kami. Alright, so abangan natin mga buddy kung paano ang diskarte niya at kung paano niya napaubos. Ah, salamat mga buddy sa pagsama sa simpleng vlog na to. Update, in-update ko lang po kayo. Paalam mga buddy, maraming maraming salamat sa suporta.